Tikman daw natin tong ano sabi ng bilhan ko? Biringki. Biringki daw ito. Minatamis. Ayan, nasilip, pinasilip. Sinilip ko. Ayan, ang loob naman loob. Para siyang ano, ano ba to? Hindi man kung akala ko naman kasi ibos, kaya napabili ako. Binalot siya ng balat ng saging. Ano kapok na to? Yun. Para siyang bahay ng damang. <laughs> Parang bahay siya ng gagamba. Ayan oh. Ayan, tikman natin kung ano ito. Biringki daw. Biringki ba ito? Biringki. Biringki daw. Ayan, nabili ko dito sa may kanto ng Cainta. Ayan. Ayan siya oh. Para siyang tingin. Bukayo sa Ilonggo. Bukayo yan. Niyog. Niyog na may asukal. Ayan. Biringgi daw. Biringgi sa kanila. 35, isang piraso. 100 daw. Tatlong piraso na to. Ayan pagkagawa. Binalot siya sa aso. Tapos, balat ng saging to. Oh. Balat ng saging yung pinang balot sa kanya. Unique. Unique pagkabalot nitong sa Ilonggo. Unique yung pagkabalot nitong bukayo. Ayan. Bukayo siya. Bakit naging unique? Dahil ayun oh. Yan. Tara, kain tayo. Matamis talaga siya dahil bukayo nga ito. Bukayo sa Ilonggo. Biringge. Biringgi daw, biringge. Tara, kain natin yan.